Grabe, hindi ko akalain na ganito na pala kadumi yung sofa namin.
Nak
Nakita nyo naman yung dumi na nahihigop ng vacuum na to, eh malaburak na talaga.
ga.
Mabuti na nga lang at hindi na din ako magmamano-mano pa sa paglilinis ng sofa. Kung napanood nyo yung vlog namin na to, eh talagang mano-mano kami sa paglilinis ng mga sofa namin.
Pa. Min.
Sobrang nakakapagod talaga at nakakangalay.
May.
Mabuti na nga lang at nakita ko etong uwantb Wet and Dry Vacuum.
Q.
Napakaganda nga din ng kulay nito, ang lakas talaga makastetic. Ang kinagandahan ng vacuum na to, four in one na din pala to.
Ang. Do.
Dalawa naman yung tank niya, yung isa para sa clean water and yung isa naman para dun sa duming nahihigop niya.
Niya.
Dito talaga ako natuwa kasi meron na siyang sariling lagayan ng saksakan at napakahaba pa nga ng cord niya, five meters.
At.
Meron na din pala tong kasamang cleaning solution, ihahalo nyo lang yan sa tubig.
Mers.
Isa lang din pala yung attachment nito dahil nga all-in-one na din tong vacuum na to.
Ibig.
Ito na yung mag-i-spray, magbabrush, and maghihigop ng mga dumi.
Fast.
Fast drying na din pala to kaya hindi na namin kailangan pang ibilad yung mga sofa.
Fa.
Perfect talaga to na panregalo sa mga nanay sa darating na Mother's Day. Tiyak na matutuwa sila dito at mas lalo silang gaganahan maglinis.
D.